Magandang araw sa lahat. Kami po ngayon kasama ng aking kaibigan at kapatid na si Brother Christian Tamayo at ako, Jim Vennice Atienda, ay gagawa kami ng repititio ukol sa pahina isa hanggang dalawampu't lima sa Sinaunang Griego. Ang katanungang pilosopikal ay, nagkukubli ba ang katotohanan? Ang thesis ay, ang katotohanan ay nagkukubli at layunin ng tao na matuklasan ito. At ang mga puntong sumusuporta sa thesis, una, ang lahat ng bagay sa mundo ay mayroong katotohanang nakapaloob nito. Pangalawa,
Nabanggit na ang pilosopiya ay nagsisimula bilang paghahanap sa pinagmulan at dahilan ng mga bagay-bagay dito sa mundo. Ipinapakita nito na hindi agad lantad ang katotohanan. Ngunit kailangan itong hanapin, tuklasin, ng tuklasin ng tao sa pamamagitan ng pangangatwiran.
at pangatlo, ang tao ay may kakayahang magkilatis upang malaman ang katotohanan. At ang mga halimbawa, una, ang mga eksperto ay patuloy na nagsusuri sa daloy ng pagbabago ng panahon. Pangalawa,
Sa panahon ng mga pilosopong klasikal, ginamit ang Socratic method ng, pag, ng pagtatanong upang maipakita na ang mga sagot sa malalim na usap, usapin tulad ng katarungan at kabutihan ay nagkukubli ay nagkukubli muna at kailangang ilabas kailangan ilabas sa pamamagitan ng matiyagang talakayan.
at pangatlo, ang pagkadiskubre ng sambayanang Pilipino na ang nandoon sa politiko mismo ang di sumusunod sa batas laban korupsyon. At mga kumukontra nito, una, hindi lahat ng bagay malalaman ng buo sa mundo dahil walang panahon ang tao magsuri. Pangalawa,
Lumabas din ang mga sophist ay tumutol dito. Sinabing ang katotohanan ay relatibo at iba at iba-ibang at iba-iba depende sa pananaw ng isang tao. So meaning something parang isang subjektibo. Mm. Sa kanila, hindi ito isang nakatatagong bagay na may isang layunin, kundi isang konstruksyon ayon sa pang- pangangailangan ng lipunan.
at pangatlo, wala nang panahon ang tao ngayon magkilatis dahil puro na lang intelihenteng artipisyal ang gamit.
Ngunit, mga sagot laban sa kumukontra. Una, hindi man lahat ng bagay ay malalaman ng buo sa pamamagitan ng suri o ang sapat na katotohanan ay nagpapakita sa tao. Pangalawa, ang pagtutol ng mga Sophist na ang katotohanan ay relatibo ay nabibigo, sapagkat kung walang obhetibong batayan, mawawalan ng halaga ang mga prinsipyong gaya ng katarungan at dignidad na kinikilala ng lahat. Ipinapakita nito na ang mga pagpapahalaga ay hindi likha ng lipunan, kundi obhetibong realidad na gumagabay sa buhay ng tao lamang. At pangatlo, ang intelihenteng artipisyal ay gawa rin ng kagalingan ng taong magsuri. Konklusyon: kinakailangan ng tao na magkilatis sa bagay-bagay dahil ang totoo ay nagtatago, ngunit hindi lahat ng tao kayang malalaman o malaman ang katotohanan. At ang mga naunawaan namin, una, aking napagtanto na kailangan kong magkilatis sa sitwasyon na mayroon ako ngayon dahil baka malinlang ako at malayo ako sa katotohanan ng bokasyon ko. Pangalawa,
Ang unang hakbang ng tao tungo sa pilosopiya ay pagkamangha na nagsisilbing pahiwatig na may katotohanan hindi pa niya alam at nais niyang tuklasin.
At pangatlo, aking natutunan na ang intelihenteng artipisyal ay nagbibigay ng katotohanan, ngunit maaaring di sa lahat ng panahon. Yun lang po at maraming salamat.